Guys, magandang gabi sa ating lahat. Magandang gabi, magandang gabi. Tayo po ay magpiprito po ng ating ulam today. Yan, ano bang date ngayon? Yan. Today is August 24. Yan, kailangan po natin mag-isda naman kasi bawal na sa aking papa ang mga karni-karni. At yan, tayo po ay magpiprito. At at the same time po ay meron po tayong ilalagang okra. Yan, kasi sayang po ito yung okra. Ito po ay binigay lang. Yan, ilagay ko itong ano, baka biglang sumabog. Charot. Yan, ayan. So, ayan po. Ako ay nagpapainit na rin po ng mantika. Ayan, guys. Ano ba ang ulam natin dyan, mga guys? At tayo po ay maghahapunan na naman. Ayan. Ilang piraso lang naman kasi ito. Kami lay ko konti lang. So, may asin na po yan. Konting asin lang. Kailangan po dito sa bahay ngayon ay puro matabang. <laughs> At may mga sakit-sakit na sa bato-bato-bato. Kaya need natin ng fish. Ayan. Ayan. Tagdag ko itong ano, mantika. Ayan. So guys, tayo po ay magluto na. At kayo rin ay magluto na. At dahil, anong oras na ba? Oras na ng pagluluto. Kailangan nyo nang magluto. Meron naman tayong sinaing na guys. Ayan. Kaya ready na lang yan pagka prito ng isda. So, ayan. Kakain na tayo. Ayan, diba? Nagpapainit na lang ng mantika si Bhabes. Yan, sabay-sabay na yan. Madali na siyang maluluto. Yan, shout out nga pala mga guys sa aking mga ka-team dyan. Team Thunders. At syempre, yung mga kaibigan natin dyan sa YT. Yan, shout out po. Yan, na-miss ko na kayong lahat. Miss you all, miss you all. The Magic 7. Yan, hindi ko nababanggitin yung pangalan nila kasi madami po sila. Basta, kung nababanggitin si Resty dyan, si Gemaline, si Vergara, si Melmel. Siyempre, babanggitin ko rin yung mga ka-team ko dyan. Siyempre, yung mga Thunder. So, diba? Ang aking mga tita, tiya kong maganda, Siling Cooking Paradise. At sila, siyempre, yung aking mami na singer. Wow, may watch nyo ha, may cover na yan. <laughs> May cover na si Miss Nolly Ramos. Ayan. Siyempre si Jeff na napaka-supportive. Yan. Napaka-supportive. At siyempre si Kabutoy na pogi.
Yan yung mga 10 tenders. Yan si kachab ko na si Annalyn. Yan, miss you na Annalyn TV Vlog. Yan. So, yan lang. Wala lang mga ka-YT friends. So, tayo po ay magluluto lang. Yan. Shout out po. Yan si Sexy. Shout out. Yan. Madiskarte. Uy, shout out sa'yo. Uy. <laughs> Masyadong laging malungkot. Sexy. Ayan, nagkumukulo na yung aking yung okra. Ayan. Sayang po yan kasi binigay lang po sa amin yan, yung okra na yan. Kaya salamat po and God bless you all. Magandang gabi sa inyong lahat.